Tingnan mo, alam kong marami sa inyo ang napapaisip, totoo ba to? Kailan talaga lalabas ang dagdag na ₱2,000 sa pensyon? At higit sa lahat, makakarating ba talaga sa akin yan? Kung isa ka sa milyon-milyong Pilipinong umaasa buwan-buwan sa AKA pension, bawat sentimo mahalaga. Kaya sa video na ito, hindi tayo magpapaligoy-ligoy. Dahil, kumpirmado na, ngayong Hulyo ng taong 2025, ipapatupad na ang ikalawang yugto ng dagdag pensyon na ₱2,000 para sa mga pensyonado ng Social Security System. Pero bago mo itabi ang kapetaho sa sobrang tuwa, may ilang bagay tayong kailangang linawin, hindi lang kung kailan, kundi paano, sino ang sakop, at bakit ito mahalaga. Unahin natin ang pinakaugat ng isyung ito. Ang dagdag na ₱2,000 ay hindi basta lumitaw na parang kabute sa ulan. Matagal itong hiningi, pinaglaban, at kinwestiyon, hindi lang ng mga retirado kundi pati ng ilang mambabatas, ekonomista, at aktibistang grupong panlipunan. Kung babalikan natin, noong taong 2017 pa unang naipatupad ang unang 1,000 pisong dagdag pensyon sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang sabi ng gobyerno noon, may second tranche, ang natitirang ₱1,000 na susunod pagdating ng tamang panahon. At heto na nga tayo, makalipas ang halos 8 taon. Ngayong Hulyo ng taong 2025, eksaktong sa unang linggo ng buwan, inaasahang ilalabas na ng SSS ang karagdagang ₱1,000 bilang ikalawang bahagi ng naipangakong dagdag pensyon. Ang kabuuan nito, 2,000 pisong dagdag, ay idinadagdag sa buwanang natatanggap na basic pension ng mga kwalipikadong pensioner. Ngunit hindi ito automatic para sa lahat. Kaya ang tanong, sino ang siguradong makakatanggap? Ayon sa RAS, ang dagdag pensyon ay ibinibigay lamang sa mga retirement, disability, at survivorship pensioners. Kung isa ka sa mga tinatawag na partial disability pensioners o yung may tinatawag na lump sum only benefit, hindi ka kasama sa coverage. Malinaw din sa pahayag ng SSS na hindi rin ito ibinibigay sa mga benepisyaryong may kasalukuyang utang sa ahensya na mahigpit na nakadetalye sa kanilang records. Kaya kung may hindi ayos sa dokumento mo, ito ang panahon para mag-follow up sa branch na pinakamalapit sa iyo. Isang malaking tanong ng marami ay, may atrasong bayad ba? Ang simpleng sagot ay wala. Ang dagdag na ₱1,000 ay ipatutupad simula Hulyo ng taong 2025 at pasok lamang sa mga buwanang pensyon simula sa nasabing buwan. Walang retroactive o atrasadong bayad. Kaya kung umaasa ka sa dagdag para sa mga buwang lumipas, kailangan mong itama ang expectations mo. Ngayon, ito ang tanong na marahil ay mas mahirap sagutin, paano ito naaprubahan, at bakit ngayon lang? Ang sagot ay isang komplikadong pagsasama ng actuarial projections, pondo ng NAS, at political will. Matagal nang sinasabi ng mga opisyal ng SSS na ang pension system ay nasa panganib kung padadaliin lamang ang dagdag na benepisyo ng walang sapat na pondo.
Ayon sa kanila, kung ibibigay ang buong ₱2,000 noon pang 2017, maaaring bumagsak ang pondo ng ahensya bago pa dumating ang taong 2035. Kaya't ang naging solusyon? Hatiin ito sa dalawang bahagi, 1,000 muna, tapos pag lumakas na ang kita ng ahensya mula sa mga kontribusyon, saka ibigay ang ikalawa. At sa nakaraang mga taon, kapansin-pansin ang mga hakbang na ginawa ng SSS para mapatatag ang kanilang pondo. Nadagdagan ang buwanang kontribusyon, pinalawak ang coverage, pinahusay ang digital system para sa mas maayos na collection, at mas mahigpit ang compliance sa employers. Lahat ng ito ay ginawa hindi lang para mabuhay ang institusyon, kundi para rin makapagbigay ng mas mataas at mas tuloy-tuloy na benepisyo. Isa pang dahilan kung bakit napapanahon na ang ikalawang tranche ay ang realidad ng inflation. Kung dati, sapat na ang 3,500 pisong minimum pension para sa isang senior citizen na mag-isa sa probinsya, ngayon, kahit piso ay kulang. Ang presyo ng bigas, gulay, gamot, kuryente, at tubig, lahat yan ay halos doble na sa loob ng nakalipas na 5 taon. At ang totoo, hindi yan kayang tapatan ng lumang pension system. Kaya't itong dagdag na ₱1,000, bagamat hindi sapat, ay malaking tulong na rin. Hindi ito solusyon sa lahat ng problema, pero isa itong simbolo na unti-unti may ginagawa ang pamahalaan. Ngunit may babala rin ang NIA. Hindi ito magic money na basta na lang magtatagal. Sa totoo lang, ayon sa kanilang actuarial estimates, kung hindi madaragdagan ang kita ng ahensya sa susunod na 10 taon, posibleng maubos ang trust fund nito pagsapit ng taong 2035. Kaya sa bawat pisong ibinibigay ngayon, may kapalit na obligasyon mula sa mga miyembrong nagtatrabaho, sa mga employer, at sa mismong ahensya na kailangang mas pagbutihin pa ang pangongolekta at pamumuhunan. Ngayon, practical na usapan tayo. Paano mo malalaman kung pasok ka sa makakatanggap ng dagdag? Simple lang. Kung ikaw ay rehistrado sa NA LAIA online portal, makikita mo roon ang breakdown ng iyong monthly pension. Pagkatapos ng unang linggo ng Hulyo, dapat ay makikita mo na ang dagdag na ₱1,000 sa iyong record. Para sa mga hindi pa nakaka-enroll online, pwede ring magtanong sa mga LAIA branch o tumawag sa hotline. Pero ingat, marami ring scam ngayon na ginagamit ang balitang ito para manloko ng pensioners. Tandaan, walang text o tawag na hihingi ng AI o personal na impormasyon para makuha mo ang dagdag. Huwag basta maniwala. Isa pang tip, kung hindi pumasok ang dagdag na halaga sa iyong bank account o remittance center sa petsang inaasahan, huwag agad magpanik. Minsan ay may delay sa release, lalo kung may long weekend o holiday ang bank operations. Kung lampas na ng isang linggo at wala pa rin, doon ka na dapat mag-follow up sa branch o regional office. Dalhin ang iyong UMID, pensioner stub, at anumang dokumento ng pagkakakilanlan.
Marami rin ang nagtatanong, paano naman yung mga future pensioners? Makikinabang ba sila dito? Kung ikaw ay magreretiro sa mga susunod na buwan matapos ang Hulyo ng taong 2025, papasok na sa computation ng pensyon mo ang dagdag na benepisyong ito. Ibig sabihin, magiging bahagi na ito ng regular structure ng pensyon moving forward, hanggang sa may bagong adjustment ulit sa hinaharap. At ito na ang dapat nating pag-isipan. Itong dagdag na 2,000 piso, na tila maliit para sa ilan, ay simbolo ng mas malalim na usapin, paano natin pinahahalagahan ang mga matatanda sa lipunan. Marami sa kanila ay dating guro, pulis, karpintero, kasambahay, seaman, o simpleng magsasaka. Buong buhay nilang binuo ang bansang ito. At ngayon, ang tanging hiling nila ay huwag silang makalimutan. Hindi lang ito tungkol sa pera, ito ay usapin ng dignidad, ng karapatang mabuhay ng may ginhawa at respeto sa katandaan. Kaya't habang natatanggap na ng ilan sa inyo ang dagdag na pensyon, huwag nating kalimutang itulak pa ang reforma. Kailangang maging mas malinaw, mas accessible, at mas makatao ang social security system. Dahil ang totoo, ang pensyon ay hindi regalo. Ito ay karapatang pinagtrabahuhan mo buwan-buwan sa loob ng ilang dekada. Ngayong kumpirmado na ang dagdag, siguruhing updated ang iyong records, i-check ang payout schedule, at huwag matakot magtanong sa opisyal na channels. At higit sa lahat, ipasa mo ang impormasyong ito sa kapamilya mong maaaring hindi na maka-access online. Ipakita mo sa kanila na sa bansang ito, kahit papaano, may mga laban pa ring napapanalo. At yan ang buong katotohanan sa likod ng dagdag na 2,000 pisong pensyon ngayong Hulyo ng taong 2025. Hindi ito chismis. Hindi rin ito pangakong napako. Ito ay resulta ng taon-taong paghihintay, panggigipit, at pagbabantay ng taong bayan. Patuloy tayong magtanong, magmasid, at kumilos para sa isang mas makatarungang kinabukasan.